Magandang hapon po. Ako po si Kapatid na Jem Barzaga at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Mga larawan ng pagtatagumpay na ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa Iglesia ni Cristo na nakapaloob sa INC Life ang nagbigay kasiyahan at inspirasyon sa mga kapatid sa distrito ng Palawan. Alamin natin ang buong detalye sa balitang hatid ni kapatid na Jonalyn Yongco.
Sa patuloy na paglaganap ng Iglesia ni Cristo ay halos hindi na mabilang ang tuloy-tuloy na mga pagtatagumpay na nakamit at patuloy pang nakakamit nito. Ang mga pagtatagumpay na ito ay hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Kung kaya't muling nakapagbalik tanaw ang mga kapatid, maging ang mga may tungkulin sa pamamagitan ng isinagawang makasaysayang aktibidad sa Distrito Eklesyastiko ng Palawan, ang INC Life.
Ang mga panauhin po na naanyayahan ay magkakaroon ng malawak na kabatiran, kaalaman tungkol sa Iglesia ni Cristo sa mga huling araw. Napakapalad po ng ating distrito sapagkat isa po ito sa napili na pagsagawaan ng INC Life.
Ang aktibidad na ito ay isinagawa sa isang mall na matatagpuan dito sa Puerto Princesa City. Kung kaya't ito ay bukas hindi lamang sa mga kapatid at mga may tungkulin, kundi maging sa mga panauhin at sa mga taong gustong makita at malaman ng ukol sa kasaysayan ng Iglesia ni Cristo.
Ipinagpapasalamat po natin unang-una sa ating Panginoon Diyos at sa atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sapagkat pinagtibay nila na makarating sa distrito ng Palawan ang INC Life. Layunin po ng ganitong aktibidad na maipakita ang kasaysayan ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng malikhaing pagtatanghal at itampok ang mga kamangha-mangha at makapangyarihang gawa ng ating Panginoon Diyos sa Iglesia ni Cristo na kanyang bayan sa mga huling araw na ito.
Mula po rito sa Puerto Princesa City, Palawan, ako po ang kapatid na Jonalyn Yongco para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang hapon po.